Pakistan gumanti sa Iran. At Iran, hindi inaakalang ganito pala kalakas ang Pakistan. Kung mababalitaan natin itong mga nakalipas na araw, ang Iran ay nagpapalipad ng isang rocket na tumama sa Pakistan at nagdulot ito ng malaking pagsabog. Dito ay nagagambala nila ang natutulog na isang mahimbing na bansa. At sa ngayon ay ang Pakistan ay nagsisimula ng gumante sa pagkakamaling ginawa ng Iran. Alright, kumusta? Welcome sa ating YouTube channel.
At shoutout nga rin pala sa ating mga supporters na nag-comment sa nakaraang video.
Naglunsad na ng sunod-sunod na pag-atake ang mga militar ng Pakistan at inatake nila ang isang grupo sa loob ng Iran sa timog silangan nito. Dito ay makikita na mukhang wasak na wasak ang gusali at sinasabing walang nasawi sa mga target ng Pakistan. Ngunit nadamay naman sa pagsabog ang sampung mga sibilyan. Ayon naman sa Pakistan ay nagsagawa daw sila ng mga pag-atake para sa mga militanteng grupo na nagtatago sa baluarte ng Iran. Gamit ang mga ito ang tinatawag na Chinese fighter jet na F J seventeen Thunder at isang U A V drone. Nagsagawa ng airstrike ang Islamic Republic ng Pakistan. At gamit ng mga, ang mga drone, pitong lokasyon ang tinarget ng Pakistan at tagumpay nila itong tinamaan. Sa pitong lokasyon na ito, nasawi ang ilang militanteng grupo na naglulungga dito. Isinagawa nila ang pag-atake dalawang araw matapos pasabugin ng I R G C or Iranian Revolutionary Guard Corps ang isang lungsod sa loob ng Pakistan. Ayon naman sa Iran ay tinarget lamang daw nila ang isang grupo ng mga rebelde na nagtatago sa loob ng Pakistan. Kaya naman sa dahilang ito ay nag-, nagsagawa din ng pag-atake ang Pakistan at sinabi din nila na rebelde lang din ang kanilang balak na patamaan. Iba-iba ang Pakistan sa lahat ng mga inatake ng Iran dahil ito lamang ang bukod tanging sumagot sa mga pagbubumbang ginagawa ng Iran sa loob ng Middle East. Ang Pakistan ay handang makipaggera, lalaban ito pangil sa pangil.
Sa kabilang dako naman mga katropa, ang Iran, napag-alaman na sinusuportahan ang lahat ng mga militanteng grupo sa loob ng Middle East. Hezbollah sa Lebanon, Houthi sa Red Sea, at Hamas sa Gaza. Iisa ang mga layunin ng mga ito: sirain o wasakin ang Israel at kalabanin ang mga Hudyo at Amerikano. Alam mo bang maraming pagkakamali na ang ginagawa ng Iran at sa ngayon ay nasasangkot na ito sa napakaraming gulo. At ang pinakahuli ay ang pag-atake nito sa Pakistan. Ang sigalot sa Middle East ay patuloy na lumalala, lalo na ang sigalot na, na nagaganap ngayon sa Red Sea at U S at Houthis. At mga katropa, U S, U K at iba pang mga kaalyadong bansa ay umatake na sa Yemen. Ito na kaya ang hudyat ng panibagong digmaan? Ito na kaya ang simula ng World War three? Nagsimula ang alita ng mga bansang ito matapos atakihin ng Houthi ang lahat ng mga barkong dumadaan sa Red Sea. At bilang ganti ng U S ay inatake naman ito ang ilang mga syudad sa Yemen na pinaglulunggaan at kontrolado ng mga Houthi. At mapagsanggang ngayon mga katropa ay patuloy pa rin ang pag-atake ng U S at U K at iba pang mga kaalyadong bansa nito sa Yemen para ipakita sa Houthi ang gera na hinahanap nila. Ano naman kaya ang magiging sagot ng Houthi, lalo na ng Iran na itinuturing na kasangga ng mga Houthi? Sa ngayon mga katropa ay nagkakaroon na naman ng isang sigalot sa Middle East kung saan ang ilang mga bansa tulad ng France, United States, Denmark, Greece, United Kingdom ay nagpadala na ng mga barkong pandigma bilang pagtugon sa pag-atake ng Houthi sa Red Sea. Sa kabilang dako naman, ang unang pag-atake na ginagawa ng U S at iba pang mga kaalyadong bansa ay noon lamang Huwebes ng gabi, kung saan halos anim na pung mga targets ang inaatake nila sa iba't ibang bahagi ng Yemen. At anim na mga target nito ng U S ay nasa loob mismo ng syudad, sa lugar ng Sanaa, ang kapital ng Yemen mismo, Porbida. Dito ay inatake nila ang pinaglulunggaan ng mga Houthi, kasama na ang mga military airport at naval group or naval base ng mga Houthi.
Ginawa ito ng U S at iba pang mga bansa para ipakita na hindi sila natatakot sa mga Houthi at handa silang lumaban. Sa katunayan mga katropa ay Houthi ang unang umatake, kung saan ilan sa mga sundalo ng Amerika ay nagtamo ng mga sugat sa katawan. Dahil dyan, ang presidente ng Amerika na si Joe Biden ay nag-utos na gumante laban sa mga Houthi, dahilan para malagasan ang mga militanteng grupo na ito. At sa Red Sea naman ay nagaganap ang isang napakainit na tunggalian na kung saan ilan sa mga bansa ay nagdala na or nagpadala na ng mga barko para kaharapin ang mga Houthi. Nagsimula ang lahat ng ito nang atakihin ng mga Houthi ang lahat ng mga dumadaang commercial ship sa Red Sea. At bilang pagpapakita ng suporta sa Hamas nang sa ngayon ay pinupuksa na ng mga I D F. At ayon naman sa leader ng Houthi ay patuloy daw sila makikipaglaban at hindi daw sila titigil sa pag-atake sa Red Sea, lalong-lalo na raw sa mga commercial ship na dumadaan dito. Ayon sa leader ng Houthi ay magpatuloy daw sila makikipaglaban para puksain ang mga Amerikano at ang mga Hudyo na siya umanong nagbibigay ng totoong kaguluhan sa buong mundo. At para tulungan na rin daw ang kapatid nilang Hamas na nakikipaglaban ngayon sa Gaza. Pero isipin mo na lang mga katropa, hindi naman gagawa ng pag-atake ang Israel kung hindi pa pinasok ng mga Hamas ang isang rehiyon sa Israel. At hindi rin gagawa ng pag-atake ang U S at U K at iba pang mga bansa sa Red Sea kung hindi pa iinatake ng mga Houthi ang mga commercial ship na dumadaan dito. Kapag nagpatuloy ang ganitong klaseng labanan sa pagitan ng Houthi na nasa Yemen na suportado naman ng Iran, malamang hahantong ito sa isang napakalaking digmaan. Pero sana hindi na aabot sa ganun dahil paniguradong maraming buhay na naman ang mawawala. Alright, once again, this is Hontucan T V. See you on my next video.